Ating alamin ngayon ang tungkol sa Kabanata 2, ang karamdaman ng hari. Narito ang gabay sa ating pag-aaral. Una, alamin natin kung sino-sino nga ba ang mga tauhan sa kabanatang ito. Ikalawa, talasalitaan. Ikatlo, buod. At ikaapat, aral. Simulan natin sa mga tauhan. Haring Fernando, Reyna Valeriana, Don Pedro, Don Diego, Don Juan, at ang mediko. Ang tagpuan ay sa kaharian ng Berbanya, kung saan dito nagsimulang nagkasakit ang hari dahil sa kanyang masamang panaginip na labis niyang dinibdib. Narito naman ang mga talasalitaan. Una, talinghaga. Ito ay papatungkol sa isang bagay na hindi direkta, natatago o mahiwaga. Halimbawa, tila matalinghaga ang pagkatao ng matandang leproso nang masaksihan ni Don Juan na biglang nawala ang kanyang mga sugat sa katawan. Ikalawa, lumbay. Lungkot na nararamdaman ng isang tao dahil sa isang pangyayari o naaalala. Halimbawa, dahil sa labis na lumbay ng hari, siya'y nagkasakit at nanghina. Ikatlo, nililo. Ito ay ang paggawa ng pagtataksil sa isang tao dahil sa inggit o hangaring nais na makamit nito. Halimbawa, isang paglililo ang ginawa nina Don Pedro at Don Diego sa kanyang kapatid. Ikaapat, tampalasan. Ito ay ang taong walang mabuting pag-uugali o salbahe. Halimbawa, dalawang tampalasan ang nambugbog kay Don Juan sa panaginip ng hari. Ikalima, lunos. Isang kaawa-awang kalagayan ng isang tao. Halimbawa, kalunos-lunos ang kalagayan ng hari mula sa kanyang pagkakasakit. Ngayon naman ay dadako tayo sa buod. Dinapuan ng karamdaman ang hari na si Don Fernando dulot ng isang masamang panaginip. Nakita ng hari na pinaslang si Don Juan ng dalawang buhong at inihulog sa malalim na balon. Mula noon ay hindi na siya nakatulog, halos hindi makakain hanggang sa lumubha ang kanyang karamdaman. Labis na nag-aalala ang reyna at ang tatlong prinsipe dahil walang sinuman ang makapagbibigay ng lunas sa hari. Dumating ang isang medikong paham na nagsabing ang sakit ng hari ay bunga ng kanyang masamang panaginip at ang tanging lunas ay ang ibong Adarna na matatagpuan sa bundok Tabor. Sinabi pa niya na ito ay nakadapo sa Piedras Platas at gabi lamang kung makikita, sapagkat kung araw ay nasa mga burol ito upang mangingain kasama ang iba pang mga ibon.
Kaya naman, noon din ay inutusan ang panganay na anak na si Don Pedro upang hulihin ang ibon. Matapos marinig ang mga pangyayari sa Kabanata 2, ano nga ba ang aral? Ang aral ay, ang labis na pag-aalala sa taong minamahal ay nagpapakita ng pagmamahal. Ang pag-iisip o pagpaplano ng mga pamamaraan kung paano ito mapapagaling ay simbolo ng pagpapahalaga sa taong mahal sa buhay. Tulad ng ipinakita ni Doña Valeriana at ng tatlo niyang anak.